Oh, wala abot mi.
Magbudbud mig saging. The ingredients is kani.
Pandaron to ba der?
Pero na kay unya pa nga bi.
Ano kay gabi der pandaron?
Ang what?
Siguro na karon.
Pwede na po pandaron.
Katong bangguran sa ano? Sa Kapayas?
Kapayas.
Balo ninyo.
Sige, dago na Antik.
Kuan na ba kay to kanang Antik.
Ato ra din. Mangguran Bitso.
Nindot ra ba to?
Oh. Ay, bakit di man?
Ay ito, bangguran day katong anana sa stainless.
Nindot ito kay mama.
Agi ako ra bigid ato day gagabangod ko lang.
Galungag, galungag.
Ito na siya day.
Gaano sila?
Lagi ni.
Mura man siya kanang kuan.
Ano man katunga ra ka sugar?
Pila may kasi sa imong kwan. Nagbilin jud ka pa sa bitaka.
Dili man, abi mo kog one half pre mong gipalit papalit.
Iyo man siya wala ginamati ingon siya sa kilo. O ara. Wala namati. Mura lagi siya kuan.
Saman.
Kanang
Brown sugar, lanayon kay bukayo. <laughs> Ibukayo sa among butong, guys, na ilamaw unta.
Bangguron ang
Saging.
Ang saging, guys, nga hilaw pa, bangguron siya.
Now, gilunod na ang butong. Shredded coconut meat. Uy, it's English.
Patayin ang magtanong. Sagot taglubi, guys. <laughs> Dahon nga i
Andamon ang dahon nga iputos sa budbud.
Iha butang ang tuno. O sige.
Limpyuhan ang dahon, guys, gamit ang gipugaan nga lubi.
<laughs> Kuan, desiccated. Desiccated naman siya. Probinsyang probinsya yun, guys, ba?
And she's mixing it.
Okay,
Mixing and mixing until combined.
Sugar.
Brown sugar and the shredded banana and the coconut milk.
Coconut milk and
Nothing more, nothing less.
Oy.
What? Unya pa na ahoy.
Ay, ana siya? Okay, kung i-mix lang.
Giputos, giputos na siya, guys.
Adto. Okay, ano mo? Here.
Giputos na siya, guys.
I-appeal ni ang bukayo.
Di na Long ag una.
Mga pilang bukayo.
Day gamay ra day sa dili dap dap dili kayo siya. Isa ka bulig ne? Di po.
Di lang dagkuon. Mao na to.
Budbud ni kay nay mga ranang ansi. Birthday.
<laughs> Hektan siya both side.
Tama lang ang ano, ana.
Tama ra.
Wala ba na ang tawag kay mga taga ning uban.
<laughs> Isa man.
Mga taga ning uban na pa oh.
Maana man siya ti.
Ana ba ya? Tigid niya.
Ang kuan day ang atong ano.
Yana ra gyud diretso yana.
Daghan-daghan ra mong nahuman.
Steam.
Ilarang steam, guys. So mao na to.
Siya. Yun, ano. Agoy. I-steam na namo siya. Dara. Steam na siya namo, guys. Hangtod na ma <clears throat> luto. Tan ni.
Diyan, wa pa day mi kabalo nga naluto na di na mong budbud, guys.
Okay.
Wow, guys. Nanadyo'y kurente. Guys, ka
Guys, ang finished product sa budbud nga saging.
Well, it tastes good, I think.
Ha?
It tastes good.
Ako ama na, di man na imo. Ambe.
Okay. Ni siya ang budbud nga among gi gama gabi. Lami man pud siya, guys. Gutom ka.
Kini guys, no?